Good day kapadyak and welcome to Shop Vlog. Sa video natin ngayon, pag-uusapan natin kung paano pumili ng second hand parts. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? Bibigyan ko lang kayo ng basic idea, mga pointers kung paano ma-check yung second hand item. Okay, so simulan natin dito sa crankset. Kung Halotech ang kukunin mo, make sure na yung spindle hindi naman nangangalawang ng todo. Okay lang naman mangalawang ng konti kasi pwede man namang kinisin ng liha. Pero kung nangangalawang na ng todo yan, wag na. Kailangan mo rin i-check yung pinch bolt niya. Kapag nag-meet up ka, kuha ka lang ng 5mm Allen key tapos subukan mo lang siyang higpitan. Kapag hindi humihigpit, yung tuloy-tuloy lang yung ikot ng bolt, loose thread yun. Patay tayo dyan. Sa crank bolt, ganun din. Minsan nalo-loose thread yan, lalo na kung mali yung paglagay ng dating may-ari. So, i-check mo yan kung pantay pa yung thread o loose thread na. Pag loose thread, syempre, wag mo nang kunin. Ang pinaka-issue ng mga crankset, mapa square taper man o Halotech, ay yung loose thread yung lagayan ng pedals, yung kabitan niya. Mapapagastos ka lang kapag pinagawa mo pa yung loose thread na lagayan ng pedals. Kaya kung second hand tapos yun yung issue, lumayo-layo ka na, magpas ka na. Sunod naman natin itong mga pedals. Sa mga ganitong second hand guys, yung mga alloy na serviceable, yung pwede mong kalasin, kailangan mo rin i-check yung mga threads niya. Hindi lang ito yung i-check mo, yung threads dito sa loob. Kung sinabi namang seal bearing, okay lang basta hindi umaalog yung bearing. Kapag may naramdaman ka ng maliit na play, magduda ka na, baka worn out na yung pedals na yon. Pero kung kaya naman palitan yung bearings, edi okay naman. Ganun din kapag cleats pedal yung bibilin mo. Check mo yung mga spring kung nangangalawang na o medyo may issue dun sa locking mechanism niya. Pero ang pinaka-importante talaga doon, yung spring ng cleats. Kung mahal yung benta, close to brand new, edi brand new na lang kunin mo. Sa mga chainring naman, dalawang klase kasi yung mga chainring natin. Merong geared o yung 2x3x, meron din namang single speed na katulad nito. Lahat naman ng geared chainring, medyo matutulis talaga ang mga ngipin niyan. Makikita mo yung wear niyan kapag parang manipis na yung ngipin niya. Yan, yung numinipis siyang ganyan. Tapos, yung cavity niya dito, ayan yung letter U na yan, Malalim na. Kapag malalim na yan, ibig sabihin, banat na yung ngipin. Manipis na masyado. Kapag ganun, edi pass, wag mo na kunin. Ganun din pagdating sa mga single speed na chain ring. Yung mga ngipin din, numinipis din yan. Mas mabilis nga numipis yung ganito eh, kasi gawa siya sa aluminum. Kapag okay yan, dapat ganito yung itsura niyan. Kwadrado pa yung dulo ng ngipin. Parang pa-square, may kanto. Pero kapag itong chain ring na to, nakita mo na parang pyramid na yung ngipin, pa-triangle na siya, wag mo nang kunin. Ganun din yung mga paleter U na yan. Kapag masyado nang malalim yan, saka umuuka na dun sa gilid ng ngipin, worn out na yan. So kapag ganun, pass na. Handlebar naman, since isang solid lang na aluminum yan, wala naman yan magiging issue. Kapag carbon handlebar naman yan, yun talaga yung pupukusan mo na i-check. Lalo na kapag budget meal na carbon, madali yan mag-crack. Kahit sabihin ng seller na hindi yan crack at nagkaroon lang ng gasgas, yung gasgas na yon o yung medyo malalim na gasgas, pwede yon maging crack. For your own safety, wag mo nang bilhin. Sa mga lock-on grips katulad nito, i-check mo lang kung okay pa yung mga threads. Kapag nangangalawang yung mga bolts, wag mo na rin kunin kasi medyo mahirap maghanap ng replacement bolts ng mga ganito. Hahanap ka pa talaga, di ba? Mag-e-effort ka pa. Mas okay pa na bumili ka na lang ng brand new nito kaysa bumili ka ng second hand. Okay, sa preno. Siyempre, meron tayong dalawang klase ng preno. Isang hydraulic, saka mechanical. So, unahin natin yung hydraulic. Check nyo lang kung tumatagas yung caliper saka yung lever. Sa mechanical brake set, madali lang naman yan i-check. Ang kailangan mo lang tignan yung lever arm niya. Kapag bumabalik na ganyan o nag-i-snap pabalik, yan, okay yan. Walang issue sa spring. Kapag binanat mo siyang ganyan, tapos binitawan mo at dahan-dahan siyang bumabalik, huwag mo nang kunin kasi it's either merong ibang issue o nangangalawang na yung spring niya. Mas okay sa mechanical, yung pumipitik na ganyan. Kapag kukuha ka ng second hand FD, lagi mo lang i-check yung torsion spring niya. Kapag nangangalawang yung spring na yan, huwag mo nang kunin. Okay lang yung konting kalawang, pero kung yung buong spring nangangalawang talaga, yung hindi na rin halos gumagalaw yung FD, huwag mo na kunin. RD, okay. So katulad nito, meron tayong L2 RD dito. Ang pinaka-issue talaga ng L2, itong cage niya. Madali yan mangalawang. Pag nangalawang yan, tapos hindi na bumabalik yung cage ng RD, huwag mo nang kunin, pass na doon. Ganun din sa spring na to.
Pag nangangalawang, huwag mo nang kunin. Pero kung may konting kalawang lang, okay lang. I-push mo lang siyang ganyan, tapos pag dahan-dahan siyang bumabalik, wala na yan. Pass na. O minsan, hindi pa nga bumabalik eh. May issue na yun pag ganun. Sa shifter naman, para ma-check kung okay pa yan, pakiramdaman mo yung click. So, ayan guys. Yan. So, yung mga click niyan, dapat malutong yung tunog. Pero, kung may naramdaman ka na parang mahina yung tunog ng click, tapos parang masyado siyang malambot, huwag mong kunin yon. Kasi, it's either yung ratchet merong upod na ngipin, o kung hindi, merong mechanism doon o yung plate niya nangangalawang. So, kapag ganun, huwag mo nang kunin. Sa chain naman, madali lang. Kapag kinakalawang yung chain, kahit konti lang, huwag mo nang kunin kasi mahihirapan ka lang i-restore yan. Kung maganda naman yung chain at wala namang kalawang, i-check mo yung roller. So, ito yung roller guys. Yan yung bilog na yan sa gitna. Gamit itong daliri mo, tapik-tapikin mo lang siya. Kapag nagwi-wiggle yung roller sa loob, pag tinatapik mo siya, pag masyadong malakas yung play, wag mo nang kunin kasi worn out na yun. Pero kung ganito may konting play, kung sobrang konti lang, okay lang yan. Basta pag kalawang na tapos meron ng play yung roller, wag mo nang kunin, pass na. Sa sprocket guys, madali lang din. Kapag yung mga ngipin ng sprocket mo parang manipis na, saka yung dulo ng ngipin niya hindi na kwadrado, yung medyo patulis na, worn out na yung ganong sprocket. Lahat ng sprocket, mapa-thread type man yan o cassette type, gawa yan sa bakal. Although si Shimano, mas higher quality na bakal, stainless pa nga eh. Sa mga budget meal na cassette, mga bakal yon, madali yun mangalawang. So kung nangangalawang na yung sprocket, huwag mo nang kunin. Sa mga hubs naman, medyo madami diyang che-checkin. So wala lang akong example ng thread type na hubs, pero ganito na lang, picture ko na lang. Ayan. So ganito ang thread type na hubs. Ang thread type na hubs, wala naman yang hub body na katulad sa cassette type. So, ang gumagalaw lang dyan yung axle niya, saka yung mga bulitas. Kung ball bearing type yung hubs, okay lang basta hindi kumakalas yung ball bearing. Yung cap ng bulitas, yung parang sumasalo sa bulitas, kapag natatanggal yon, wag mo nang kunin. Sa seal bearing type naman na thread type, ganun din. Kapag may kalog yung bearing, pwede mo naman wag na lang kunin, bumili ka na lang ng bago. O pwede mong kunin, papalitan mo nga lang ng bearing. O gagastos ka pa. So ganun din. Kung may issue, edi wag mo na kunin.
Pero kung smooth naman yung mga ikot nila, tapos minimal lang yung kalawang, yung pwede mo naman linisin, edi okay lang, basta mura ang benta. Yung ganitong hubs naman, yung cassette type, dapat hindi nangangalawang yung QR niya. Kapag nangangalawang yung QR, ibig sabihin niyan, pati dun sa loob, nangangalawang na rin. Kung yung spring saka yung poles nangangalawang na o merong damage, o yung mismong poles gumagalaw na dun sa lagayan niya, huwag mo na kunin yon kasi ano na yun, worn out na yon o na worn out dahil sa pag-e-edit. Sa lagayan naman ng rotors, double check mo rin kung loose thread na yan. Kung loose thread, pass. Kung hindi, di okay. Sa interior guys, kung bibili kayo ng second hand, kung meron ng patch na isang piraso, okay lang yan. Pero kung madami na yung tire patch, mga 3, 4, o 5, o isang katerba na yung patch, wag mo nang kunin. Mas maigi nga eh, wag ka nang bumili ng second hand na interior. Madami namang interior sa mga bike shop. Sa Shopee, ang dami din. Kaya no sense din kung hahanap ka pa ng interior na second hand. Okay, sa gulong naman. Kapag hindi pa yan upod, okay pa. Pero kung upod na yan, wag mo nang kunin. Kalbo na siya eh. Pero minsan, may mga gulong na buo pa yung treads pero nagkaka-issue naman dito sa tire wall. Sa tire wall, lalo na sa mga skin wall, napupunit yun. As long as walang punit, walang crack yung gulong, okay. Okay, sa rim naman, as long as straight ang rim, okay yan. Kahit may mga gasgas, okay lang yan. Gasgas lang naman yan eh. Natural lang talaga sa rim yan. Sa mga rim brake naman na rim, kapag manipis na yung brake surface, huwag mo nang kunin kasi magkaka-issue ka doon. Ganun yung nangyari sa akin kaya ako pinalitan yung setup ni Schwinn eh. Mararamdaman niyo yung kapal nun. Kapag parang manipis siya na mas manipis pa siya sa kapal ng piso, huwag mo nang kunin. Pero kapag medyo makapal pa siya na parang piso pa yung kapal niya, okay yun, pwede pa. Pag carbon rims naman yung bibilin mo, kapag may deformality sa isang carbon rim, huwag mo nang kunin kasi magiging issue yan. Pag tumagal na yan sa'yo, hindi mo masasabi kung kailan yan bibigay. O, kung carbon rims na may issue, huwag mo nang kunin. Sa fork naman guys, madali lang din i-check kung okay pa. Since dalawa yung klase ng fork na meron tayo, isang rigid saka isang suspension. Sa rigid, che-checkin mo lang kung diretso pa yung legs niya. Kung yung isang legs nakapaling, nakabuka, o yung parehas dalawang legs nakabuka, huwag mo na kunin yon. Kahit sabihin pa ng seller na madali lang magpaayos niyan, hinihilot lang yan, huwag ka maniwala, patapon na yung ganon. Kasi na-aksidente yon, ewan ko, hindi ko alam kung paano nangyari yung bumubuka yung legs nun. Sa suspension naman, i-check nyo lang itong stanchion niya. Kung kinakalawang na yan, huwag nyo nang kunin. Pero kung wala namang kalawang, edi okay. Kung pinaka-importante dyan, kung naglalaro pa. As long as nagbabounce siya at naglalaro yung suspension, okay. Pero kung naglalaro lang siya tapos ganun lang yung laro, huwag mo nang kunin yon kasi baka meron ng kalawang yung spring niya dito sa loob. Sa steerer tube din, kapag nangangalawang yan ng sobra, huwag mo nang kunin kasi medyo deligs yun. Baka mag-snap, hindi natin masasabi, huwag na kunin. Sa mga rubber seal din, dapat buo pa yan. Kapag nagka-crack na o merong maliit na butas, kapag sira yung seal, huwag mo nang kunin. Okay, sa air fork, madali lang naman yan. Kapag may singaw yung air fork, huwag mo nang bilhin. Kahit napakaganda pa ng air fork na yan, kahit napakakinis pa, basta kapag may singaw, huwag na. Kung ayaw mo ma-stress, ayaw mo ng problema, huwag kang bibili ng air fork na may issue. Kaya kung bibili ka ng air fork, dapat meron siyang hangin, hindi sumisingaw, yung mga oils sa stanchion hindi rin tumatagas. Kapag ganon, kahit may konting gasgas, okay lang. Sa stanchion ng mga fork, mapa air fork man yan o yung coil fork, kapag merong mahabang gasgas yan o yung medyo malalim na gasgas, huwag mo nang kunin. Kasi yung gasgas na yon, nakakasira yon ng seal. Ito, yung seal na to. Kapag nasira yung seal na yan, dahil kaka-bounce niya dun sa may gasgas, wala na. Compromise na yung seal na yon. Pag na-compromise yung seal, papasukin na yan ng elements. Papasukin ng alikabok, dumi, putik, tubig ulan, tubig pag nagbabike wash ka, masisira yung nasa loob. Pag nasira yung sa loob, edi wala ka ng fork, sira na yung fork mo. Magpapaayos ka na. Minsan may nagbebenta ng modified na. Modified, ibig sabihin, may binago sila. So, meron kang makikitang in-extend daw nila yung travel para daw mas maganda yung bounce. Meron namang iba na tinatanggalan ng hangin tapos binababa na ito para daw maging rigid. Huwag mong sayangin yung pera mo sa ganun. Hindi lahat ng air fork o mga fork, pag in-extend mo, safe. Meron kasing pag in-extend mo, nasisira kasi hindi naman siya nakadesign para i-extend yung travel. Pero merong adjustable na fork. Kung ganon, i-research mo muna kung talagang ganon nga. Kung na-research mo na hindi talaga siya na i-extend tapos in-extend nung nagbebenta, huwag mong bilhin yun. Sa mga air fork naman o mga fork, kahit coil fork na ginagawang rigid fork, lino-lowered, Huwag ka rin bibili noon kasi sayang lang pera mo. Una sa lahat, delikado yon. Hindi mo rin masasabi kung kailan siya bibigay. Kahit pa sabihin ng seller na 3 taon ko na yan rinaride, di naman nasisira yun eh. Sa kanya, hindi nasira. Eh paano pag binili mo na? Tapos sa'yo bumigay? O, di sira na. <laughs> Sa mga stem naman, checkin mo rin kung okay pa yung mga threads niya. Pag sinabi ng seller na may issue na loose thread yung isang bolt, huwag mo nang kunin yon. Kasi sasakit lang ulo mo, saka delikado. Okay, sa mga frame guys, madaming klase yan. Pero dalawa lang naman yung ginagamit natin. Isang bakal frame, saka alloy frame, yung katulad nito. Sa bakal na frame, kung nangangalawang na yung piyesa niya, kunyari dito nangangalawang na sa headset, nangangalawang na dito sa seat tube, nangangalawang na dun sa dropout, huwag mo nang kunin, pass na lang dun. Pero kung yung bakal na frame retro, kahit nangangalawang yan, kinisin mo lang ng liha, wala na yung kalawang na yan. Sa mga retro frame kasi na bakal, high quality talaga na bakal yung ginagamit. Hindi yung katulad sa mga China na bakal, lata lang. So kung retro frame, okay lang kung bakal. Okay lang na mayroong konting kalawang. Sa alloy naman, okay. Kung may crack yung frame, pass. Kahit ibigay pa ng mura yan, pass. Medyo mahal din magpahinang ng aluminum frame. Naabot din ng 1,000 pataas yun eh. Depende pa kung saang parte. Sa alloy frame naman, ang kadalasan lang na nasisira dyan, dito sa chainstay. Yung dito din sa likod napupunit kapag mali yung paglagay ng seat post. Dito sa head tube, i-check nyo rin kung merong crack. Okay, so yun lang guys. So kung nakatulong itong video na to, leave a like. Kung gusto mo pa magdagdag ng tips kung paano mag-check ng second-hand items, comment down below lang. Okay, ayos!